Ayan na nga mga Lods, kagabi pumunta ako ng Carrefour at bumili ako ng blender. Ayan.
Kasi may sinabi kasi sa akin si Sisi, bago kayo pumunta dyan, sabi niya, sasagutin daw niya yung pamasahe niyo.
I-unbox natin yan. Siyempre bubuksan natin yan. Dahan-dahan lang. Ang laman nito ay mga ganito lang.
Tapos, huwag daw sabihin kay yung nga yung ano, yung Lord. Eh, nagpadala, sabi ko nga eh, huwag ko daw sabihin kay Tita Ining niya.
Ito pwede pang pino ng chili or ng kape.
Sabi niya ko naman ako sinasabi. Eh, nagpadala nga siya sa inyo, di ba?
Tapos, ito yung takip niya.
Sabi sa akin
Ito yung takip.
tuloy ni Cindy, sabi ko, bakit sinabi kay Tita Ining?
Apat na piraso lang pala ito.
Sabi ko, wala naman ako sinasabi.
Tapos ito yung tawag niya, pitchel niya, pitcher. Pitchel. Ito yung papel niya.
Bakit tinatawag ni Mami?
Warranty. Siyempre, kailangan ng warranty para pag hindi gumana, pwede niyong ibalik yung makina niyo.
Bakit naman tinatawag sa bangin?
Ano lang to, mumurahin lang to, nasa, kumbaga sa peso, ano, 750 pesos.
Ha? Bakit tinatawag sa bangin si Mami?
Siyempre, made in China yan. Lahat man ng product nito made in China.
Ganun ka mo talaga, matapang-tapang lagi.
Okay, testing natin yan. Hindi nyo ba natatanong ba't ako bumili nito?
<laughs>
Dapat may fit. Kasi may ano dito,
Oh.
lock. Dapat nakalock talaga. Hindi siya gagana pag hindi mahigpit. Yung isa naman,
Ah, ibig sabihin ay nagpo-post.
pitchel na ilalagay natin. Kasi kagabi,
Hindi mo nakikita.
pwede na. Kagabi bumili ako ng ano, yung mga gulay, prutas, tulad ng carrots, pipino, mangga.
Ako kasi hindi ako naman makialam sa mga ganyang klaseng bagay kaya ako naman nag-aaway.
Siyempre magbe-blend tayo ng pag tanghali kasi din ako kumakain kasi nga nagbabaso ng timbang. Ang timbang ko nasa ano naman, 87.
Magkape na, magkape na.
Kailangan bumaba ng 75 or 70. Kaya kailangan natin mag-juice-juice lang. Yung mga ano to, mga halo-haloy ko lang mga gulay. Pipino or pipino tsaka mangga, pipino tsaka lagi may pipino.
Magkape na. Mag-init mo na ng tubig.
Kasi yung pipino good in fiber. Yan.
Kaya gano'ng kalaki yung rep na yan?
Siyempre testing natin yan. Ayon dito sa brochure, i-check daw lahat.
Mas malaki pa sa'yo, Taya? Taya?
Takip, dapat nakalock, lapat na lapat.
Mas malaki pa sa'yo?
Pero ayos naman to. Ano naman to, disposable.
Taya, patayuin mo sila sa tabi ng rep, tapos pakita mo sa akin.
Disposable naman to. Tsaka mura lang, 750 pesos. Pwede mong kung nasira, itapon. Pero pag nasa ano lang kasi, nasa gumagamit.
Mas mataas. Ah, hindi kasi laki lang yan ito.
Pag inalagaan mo naman yung mga Ang gamit mo, hindi naman masisira eh. Yan. Ito yung warranty card.
Kasi laki yan ito, no?
Warranty card, pwede mo ibalik.
Abay, mas matangkad ako sa iyo eh.
Pero syempre, hindi man natin kailangan to. Ngayon, tetesting natin kung gumana. Ha? Ano, kumukulong sila lalim. Testing natin. Saan natin isasaksak? Ayaw natin itong ulit. Lock ng maayos. Subukan na natin. Hindi gumana. Press natin. Ibig sabihin, hindi siya naklock maayos. Patay pala yung ano. Yun. Gumana lahat. Pre, yung isa naman. Siyempre, mag-ingat. Kasi, talas yung blade. Kaya may takip. Hindi pa siya nakalock. Pag hindi tumunog, ibig sabihin hindi pa siya nakalock.
Ikaw pala.
Patay pala.
Usa.
Yung pagpapaikot, huwag lalagpas ng 3 minutes kasi masisira, mag-overheat. Ay, yung ano niya, yung pag-pulse.
Ha?
Pindot lang.
Why?
Okay na. Perfect. Siyempre pa, maraming salamat sa inyong mga bagong subscriber. Asahan nyo may mga vlog ako tungkol sa mga, yung mga pagkain ng mga juice. Siyempre, pagkain, ibig sabihin juice or solid. Pero siyempre, may blender tayo. Magjujuice tayo mga prutas. Bye-bye.